Lag na bay, unwind, travel para sa mga sad. Ambrosia Waters, enjoy the crystal clear water overflow ang 100% clean. Ang entrance fee ay 100 pesos per head. Inclusions, 4 na pools unlimited access. Slide unlimited access. Diving board unlimited access. Open time, cottage rental. 200 pesos umbrella cottage. Good for 2 to 4 persons. 300 pesos large cottage. Good for 4 to 8 persons. Exact location. Lumagwas Barangay Antoyan Pangantukan Bukidnon. Paano makarating dyan? From Maramag Bus Terminal, sakay ka ng bus na papunta ng Pangantukan, and sabihin sa conductor, na drop off ka sa Barangay Toyen. From Barangay Toyen Ride A Bao Bao or Habal Habal Motor, 10 to 20 pesos pamasahe via private vehicle, e Google Map mo ang Ambrosia Waters pangantukan bukid nun.